Welcome to our vlog, Ugay Ugay Family.
Ugay Ugay family, andam na ba mo?
Okay, Team Ugay-Ugay, ang atong game karon kay Buntis na Upaw sa Gilaygit na Iring og Sexy na Tiki. Game starts in three, two, one.
Gilaygit na iring. Gilaygit na Gilaygit na iring sa buntis na upaw.
Kauna sila.
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa sexy na tiki!
Sexy na tiki. Sexy na tiki. Sexy na tiki sa buntis na upaw.
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa gilaygit na iring!
Gilaygit na iring. Gilaygit na iring. Gilaygit na iring sa sexy na tiki.
Na dili Sexy na tiki. Sexy na tiki. Sexy na tiki sa buntis na upaw.
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa sexy na tiki!
Sexy na tiki. Sexy na tiki. Sexy na tiki sa gilaygit na iring.
Ah, sayop na!
Okay. Nanay point ang sexy nga tiki. Okay, go!
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa gilaygit na iring!
Gilaygit na iring. Gilaygit na iring. Gilaygit na iring sa sexy na tiki.
Na sayop!
Okay. Sayop na sila. Okay. Okay. One point. One point din eh. One point din sa side nilang Gugoy. Okay.
Ano, gilaygit
Starts now. Game three.
Sila na sayop.
Okay, one, two, three, go!
Gilaygit na iring. Gilaygit na iring. Gilaygit na iring sa sexy na tiki. Sexy na tiki. Sexy na tiki. Sexy na tiki sa buntis na upaw.
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa sexy na tiki!
Sexy na tiki. Sexy na tiki. Sexy na tiki sa buntis na upaw.
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa gilaygit na iring!
Gilaygit na iring. Gilaygit na iring. Gilaygit na iring sa buntis na upaw.
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa sexy nga tiki!
Sexy nga tiki! Sexy nga tiki! Sexy nga tiki sa buntis na upaw!
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa gilaygit na iring! Gilaygit na iring!
Gilaygit na iring! Gilaygit na iring sa sexy na tiki! Sexy na tiki! Sexy na tiki! Sexy na tiki sa buntis na upaw!
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa gilaygit na iring!
Gilaygit na iring! Gilaygit na iring! Gilaygit na iring sa buntis na upaw!
Upaw!
Sayo! Wala ni kanta! Wala ni kanta, sayo.
Wala.
Ala, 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 uy, kanta ko!
Ano ko? Ano ra ko?
Four.
Na-mute na, nasa video. Na-mute na.
Two points, two points.
Ah, tawag na lang. Kayo, klaro ka sa video. Ano na siya?
Okay. Two points na, two points. Tama na ta sa three points ang ma sayop.
Oh, mapanisya na ha.
Okay, one, two, three, go!
Sexy nga tiki! Sexy nga tiki! Sexy na tiki sa gilagit na iring!
Gilaygit na iring! Gilaygit na iring! Gilaygit na iring sa buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa sexy nga tiki!
Sexy na tiki! Sexy na tiki! Sexy na tiki sa gilagit na iring!
Gilaygit na iring! Gilaygit na iring! Gilaygit na iring sa sexy na tiki!
Sexy na tiki! Sexy na tiki! Sexy na tiki sa buntis na upaw!
Buntis na upaw! Buntis na upaw! Buntis na upaw sa gilaygit na iring! Gilaygit na iring!
Wala, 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 hanta. Panis na si mama, wala ka kanta.
Buntis na upaw!
Ah, wala na. Gyud.
Okay.
Okay, panis na.
Okay, and the winner is...
Ay, gilaygit na iring. Okay, Team Ugay Ugay, since sa pildi man ang gilaygit na iring, so mag-punishment ta. Ang ilang punishment kay mukanta ang mga winners og palagi while ang napildi kay magsayaw og budots. Okay? Ready? One, two, three, start!
Hanggang sa huli, palagi, babalik-balik sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin sa'yo. Ulitin pa sa huli, palagi, babalik-balik sa yakap mo.
Don't forget to follow, like, and share!